Ayan, magandang hapon mga idol. Bali sa araw na to, magpapandaw na naman tayo ng trap natin. Ayan. Bali dito na tayo sa ano, sa mga trap natin. Sana may mahuli tayo mga idol. Ayan. Sakaling may mahuli yung mga trap natin dito. Ayan. Station lang mga idol. Bali update na lang pag nasa trap na tayo. Ay, meron pala tayo dito mga idol. Oh. Baka sakaling may nakuha. Ito. Meron tayong trap dito. Sana may mahuli tayo mga idol. Para may pang-ulam naman mamayang gabi. Ang tahimik ah. Ay, tahimik yung mga trap natin mga idol. Wala. Ito. Uy, huli. Huli. Huli mga idol oh. Uwis. Yun. Ah, may nahuli mga idol. Uwis. Yan. Station mga idol. Kunin ko lang. Ayan mga idol. Bali nakakuha na tayong uwis. Yan, bali pinalitan natin yung silo mga idol. Ito siya nahuli oh, kabila. Yan, dyan siya nahuli. Tapos naglagay ulit tayo dyan. So, yun mga idol. Tara, let's go ulit doon. Ito tayo ulit. Baka sakaling madagdagan pa. Uwis. Yan, batrap tayo dito. Oh. Wala. Station mga idol, ayusin ko lang. Sana may nahuli. Uy, may gumagalaw doon. May nakuha doon. Uy, may nakuha doon mga idol oh. Oh. Ito. Oh, isa. Isa. Uy. Ano mga idol, kanugtog. Tubtob. Yan, may nakuha tayong kanugtog mga idol. Ano? Ito, kanugtog babae.
Baka may nagdagdag tayo dito ah. Bakit wala? Eh, natin yung dito. Baka sakaling may nahuli. Op. Ano yan? Hmm, wala. Uy, palaka. Palaka yung dumadaan. Dito. Uy. Wala. Dito. Wala rin.
Against odds, rise, claim our field.
Dito. Saan ito? Uy, nadaanan niya. Kaya lang hindi nakuha. Kitchen mga idol. Ayusin ko lang. Tingnan natin kung dito. Wala. Walang dumaan. Uy. Wala rin. Wala. Ay, wala. Bukas. Baka may mahuli yan bukas. Dito. Uy. May uwis na umiingay dyan ah. May tumutunog na uwis dyan mga idol. Yan sa gitna. Takot siguro lumabas. Uwis. Ah, wala na.
Ito. Wala. Ang daanan kaya lang. Hindi siya nakuha. Stay tuned. Mga idol, may gumagalaw dito. Kuha. Uy, nakuha mga idol. Kaya lang ano, sisiw. Sisiw mga idol. Bali, pakawalan natin to sisiw. Oh. Stay tuned. Ito yung huli natin mga idol, oh, sisiw. Pakakawalan natin to mamaya pag natuyo yung ano niya, yung balahibo niya. Stay tuned. Ito. Wala rin. Dito. Parang mayroon tayong nilagay dito ah. Naputol niya. Huli siya mga idol, kaya lang putol. Nap- Naputol yung stick ko. Oh. Yan lang yan. Hanapin natin dyan. Wala na. Shhh. Ha. Hindi rin makakalayo yun. Nadala niya yung ano. Nadala niya yung stick. Sayang. May gagalaw-galaw dyan, yun na yun. Hmm. Malaki siguro yun mga idol. Kasi nabali yung stick niya eh. Tayo sa kabila. Last. Dito. Uy, huli mga idol. Wild duck. Wild duck yung nahuli natin mga idol oh. Kaya lang patay na. Patay na wild duck man. Stay tuned mga idol, kunin ko lang. Mga idol, jackpot tayo, pato. Pato yung nahuli yung ano natin. You know? Nasa leeg. Leeg yung natamaan. Okay mga idol. Baka makarami pa yung nakuha natin dito. Yan. Stay tuned mga idol. Baka may manahuli pa tong dito. Jackpot tayo mga idol. May pang-ulam na tayo. Yan.
So, so ayan mga idol. Bali, pakawalan natin tong sisiw. Kawawa naman. Yan. Huwag ka nang pupunta ulit sa pain ko ah. Sabihin mo yung mga kapatid mo, huwag mong huwag mong padaanin sa trap ko, ah. Sige na, lakad na, bye-bye. Bye-bye. Hindi siya makatakbo mga idol kasi kawawa. Ayun. Ayun na, tumakbo na. Ayun. Ayun na. Bali, hindi siya gaano makatakbo mga idol kasi basa yung ano niya, yung balahibo niya. Ayan, hindi niya mabalance yung katawan niya. Ayan. So, yun lang mga idol. Ayan mga idol. Bali, ito na yung nakuha natin yung araw. Ayan. Itong rock-rock na ito mga idol. Hindi ko na videohan yung ano to, pagkuha nito kasi akala ko naka-play yung video. Hindi pala. Ito yung huli natin mga idol. Oh. Tsaka ito yung wild duck. Oh. Yan. Bali, nakaapat tayo. Apat na eh. Uwis tsaka ano. Sige mga idol, hanggang dito na lang. Bali, salamat sa inyong lahat. Salamat sa suporta. Yan. Thank you. See you next vlog mga idol.